Eto nga good news para po sa mga fans ng Eat Bulaga. Alam naman po natin mga kababayan na ang Eat Bulaga ay talagang nag-imbento niyan si Joey De Leon. Pero dahil nga po nagkaroon ng problema between TVJ at mga Jalosjos, eh nako, inangkin po mga kababayan ng Tape Incorporated itong pangalang Eat Bulaga at ginamit nila ng ilang buwan. Pero pinaglaban pa rin ng Eat Bulaga ng TVJ yung kanilang karapatan kasi sa totoo naman talaga kanila yung pangalan. Alam naman ng buong mundo yan. Eh. Kapag sinabing Eat Bulaga, TVJ yan. Kapag sinabing TVJ, Eat Bulaga yan. So anong nangyari? Ayan, naglaban-laban, ginamit nila. At to make the story short mga kababayan, ito na po ang pinakapinal na desisyon ng IPOPHL Philippines mga kababayan. Ito po nga class, ito pong Eat Bulaga ay registered na po sa pangalan ni De Leon Jose Ma. Yan mga kababayan ha. So address po, ayan po yung address sa Quezon City. So ayan na po. Ano po ang nakaregister sa kanya? Hanggang ito. Class 16, 18, 21, 25. Ang kanyang application ay noong January 25, 2024. Registration date, August 22, 2024 at mag-expire 2034 po. So, 10 taon mga kababayan na nasa pangalan ni Henyo Master Joey De Leon ang Eat Bulaga. Okay, so yan po ang good news po sa mga fans po ng Eat Bulaga. Nako, congratulations po syempre sa Tito Vic and Joey. Kapag talagang nasa tama, eh wala po tayong dapat ikatakot. Hindi ko maintindihan bakit marami mga tao na kumakampi sa mali. Diba mas masarap na ang feeling mo, ikaw ay kumakampi sa tama. Hindi ko maintindihan bakit yung iba mas pinipiling kumampi dun sa mga mali. Eh, pinagpapalit sa ganyan, no? Pera-pera na lang ba? Wala na kayong prinsipyo, pera-pera na lang. Eh, kahit konti pera, at least meron kang prinsipyo. Kaysa naman pag namatay ka, mumura-murahin ka ng tao, sabihin, walang prinsipyo yan, pinagpalit niya ang prinsipyo niya sa pera.
Oh. At least kapag may prinsipyo ka, wala ka mang pera, sabi mo konti lang, pangit nung sinasabi walang pera. Sabi natin konti lang, eh pag namatay ka, sabi ng tao, naku, napakaayos na tao niya na talagang yan ay kumampi sa tama. Diba? Mas masarap na ganon. Kaysa yung pagtalikod mo, minumura ka ng tao. <laughs> Di ba? Okay, so congratulations sa pending pa rin po itong class 41 pero hawak na po nila ang class 16, 18, 21, and 25. Congratulations kay inyo, Master Joey De Leon, na syempre sa TVJ. Kay Tito Sen, congratulations. At kay Bossing Vic, congratulations sa inyo, sa Eat Bulaga.